Ang usa ka depende man kung unsay mong kanang package package man. Kung mag elite member ka, four hundred dollar kapin ang daghan na gud siya nga product. Nya kung gusto ra ka ma-member, aron di man pud ka kapalit og dili ka member. Kung gusto ka mag mura siya network kung mura siya networking ba, kung mopalit ka, kinanaka na ni refer nimo nga tawo niya kuan. Mm. Mo na nagbisi na kay ni siya kay magnegosyo kay mi ani lagi para daghan yung kwarta. Nya manguli mi sa Pilipinas, nya mag-open sa mi sa Pilipinas. Mm. Mm. Ha? Unsa ma? Ah, wala man. Dili na kami magasto ron kay among kaon dili naman mi mga og daghan.